Sa pagkumpas ng iyong kamay, aking landas ginagabay. Nag-iisang tiyak sa 1,000 duda, silong sa iyak at pagluluksa. Kung puso ko ay imamapa, ikaw ang dulo, gitna at simula.
Magnanakaw! Teka lang, of course! Bakit? Ano nangyari? O, kalma, kalma. Report na lang natin mamaya sa police. Report na! Mamaya! Irma! Uy, ano na? Kumusta?
Alam mo ba yung nangyari sa akin? So ayun na nga, nung nag-report ako sa polis, ang sabi ng polis, madami na daw yung kaso na yun pero wala daw ni isang na ano.
Alam mo, dapat kayo Lorena, nagsusumbong na sa barangay or sa police.
Bakit naman?
Nakita ko siya, te. Ang daming mga pasa.
Baka hindi naman galing kay Albert yun.
Hindi po totoo. Tuwing hapon, nakita ko ang ingay ng bahay nila parang may nagsisigawan.
Sa tingin ko, kaya sila nag-aaway dahil dun sa babae.
Babae.
Ay sila oh. Ay! Ay, Bernie! Boyet! May bago na pala kayong nanay.
Ayan na naman kayo eh, pa na naman kayo.
Kayo? Baka ano nga lang namin. Epa!
Sa mga mata ng tsismosa, laging may kakaiba. Haka-haka. Puno ng kalituhan ang totoo, sila ang abuso sa lansangan na puro kamalian at paninira ang dala. Dahil ang totoo, buo at masaya ang pamilya.
Wow! Oh, maganda na kayo, kain tayo ah. Oh, tara na, kain na tayo.
Kain muna tayo.
Mga pinggan.
Magnanakaw!
Nagkaka...